I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami nga talaga ang humimlay sa Can't Buy Me Love ending na talaga namang sobrang priceless. Lalong-lalo na nga ang kissing scene ng ating couple. At nang panoorin nga ito ng dalawa ay talagang kahit sila ay napasigaw nga dito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon.
Miss, pwede ba akong magtanong? Lapit ng konti para
Ayon pa nga sa caption dito, that parang tropa lang nga after that handshake, tas nagtawanan na lang cause magjowa naman sila. Hay nako Donny, #DonBelle. Naumani nga agad ito ng maraming komento dahil marami nga talaga nagsasabi na sana ay umamin na sila. Pero kahit nga hindi ito aminin ng ating Donny at Belle ang tunay nilang relasyon, ay talagang alam na alam ng mga tunay na bablis kung ano nga ang meron sa kanila. Dahil kitang-kita nga talaga sa ating couple ang tunay nilang estado ng relasyon nila. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.